Ang gagawin natin ngayon sir na exercise, ito yung tinatawag na two-point turn, no? So the best itong exercise na ito, magagamit natin to sa pag tayo ay magre-reverse, o kaya tayo ay magmamaniobra, babalik ano. So, ang gagawin natin na exercise, pupunta ka muna doon, tapos atras ka papunta dito. Okay? So, yun muna. Tapos mamaya, doon naman sa kabila na. Dikit-dikit ka ng konti. Yes, gitna. Kailangan maramdaman mo na lalagpas na yung putan sa mo. Tingin ka doon, pwede. Eh, dito, pwede kang tumingin din dito sa mirror, no? Okay. Sige pa, konti pa. Yan, stop. Ngayon, lagay niyo sa reverse. Okay, siguraduhin mo nasa reverse yan, ano? Okay. Ayun. Tapos silip dito. Atras. Okay lang, may, may ano, may, may ano, may distance ka lang diyan. Okay. Yan. Palapitin mo yung gulong dito sa guhit. Pag may, may malayo pa, dikit mo pa, konti pang kabig. Kabigan mo pa. Then bagalan mo yung sakyan mo. Na pag lumalapit, babalik manibela mo punta doon. Sa kaliwa, no? Yan, parang humiwalay. Ngayon, humiwalay na, balik naman ulit dito. Sa kanan. Sige, para lumapit naman tong side na to. Sige pa po. Ayan, ayan, kabig ng kanan konti. O, di ba? Lalapit niya. Pag pumantay na, saka mo igitna ito manibela mo. Mamaya pa. O, gitna manibela mo. Hanapin mo gitna, no? Yan. Okay. Yan, stop. Very good. Full stop. Isa pa. So, doon naman tayo. Tapos, atras ka papunta doon.
Parang nakaano na ako sa master ko yun.
At least na master mo rin yung clutch pati, ano. Saka yung timplahan na, no? Diretso.
Kasi dito pababa eh, kaya medyo nakagamit ng brake eh.
Mm-mm.
Banda kahit na hindi siya. <clears throat>
So, lagpas ka lang konti dito. Yung pinasakyan mo, kailangan lumagpas dito sa kantuhan na yan. Kaya dito, ramdam mo na dapat yan, no? Na balikat pa lang, lagpas. Then, lagpas ang puwet, stop. Then, reverse. Then, tingin dito sa mirror sa kanan. Tingnan mo kaagad yung kantuhan na yan, no? Yung kasi ninipisin mo. Go. O, kabig pa dito sa kanan. Kasi medyo kulang pa. Yan. Kabigan mo pa, maganda. Lakihan mo kabig. Pag alam mong umangat ka, lalakihan mo kabig. Ngayon, pag napadikit na, padikit na siya, yan, babalik mo dahan-dahan lang, ano? Ayan. O, balik mo ulit dito. Yan, sige pa. Yan, hihintayin natin pumantay. Na, kailangan may space ka sa, sa kanya. Yan, o, yan, lapit na. Yan, pag pumantay na yan, gitna manibela mo. Okay. Yan, sige, atras. Atras. Sige.
Stop. Okay. Doon naman tayo. Doon, tapos atras ka naman doon. Ayan. So, lagpas lang yung puwet na sakyan dyan, tapos atras. Oh. Okay. Then, reverse. Ditong mata, atras. So, lapit-lapit mo dito ang gulong na sakyan. Konti pa. Yan. Yan. Okay, go. Atras. Tapos pag ramdam mong palapit na, bawas ka naman ng manibela. Konti lang. Na. Yan. Yan. Hintay mo nang pumantay. Yung katawan sakyan mo sa guhit, mamaya pa. Then, pantay mo manibela mo. One. Yan. Okay na yan. Okay, stop. Isa pa. Dito naman, then atras. Yan ang pinaka-final natin na. Go. Tawag niyan two-point turn na ano, effective to sir pag yung magpa-park, pwede mo gawin tong pattern na to. O kaya mag-reverse, maniobra. Okay. Atras. Dito tayo. Silip. Paatrasan mo yan. Very good. Maganda tong exercise na to. Marami itong pwede mong paggamitan pag tayo ay nag, nag, ano, nasa kalsada na. Okay? Good. Tama yun, ano? Nag-a-adjust tayo. Pag alam natin na dikit na, ano. Ayan. Pag lumalayo, babalik mo naman dito. Kailangan lumapit yung gulong doon sa guhit. Okay? Kailangan yung space, babalanse din natin. Hindi pwede madikit. Kaya pag ramdam mo madikit na, adjust, adjust ka na, no? Yan. Hintayin mo lang pumantay, gitna manibela mo. Okay na yan.